So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na para sa inyo. So guys, uh, no more content for this morning, for this day. So, pangumusta lang sa mga taga-isla. Sa mga islahanon, sa Duong, Pangantucan, Lipayran, Silagon, all over, where you belong, sa Bantayan. At sa uban pa nga mga isla. So, kumusta kayo? It's been a long time na ang habagat. So, wa siya mi tuman sa iya tukmang ah, buwan guys, tungod kay ang habagat kay August. August gyud siya guys. Pero sa pagkakaron September. So almost uh, over ten days na ang habagat. So, so ano guys? Na habagat guys. So ten days na. So ang mga uban wa nay ngadto nagluyo para manginas, mga nga kinason, swerte lang na may kinason pero ang uban wa nay bugas. So shout out sa inyo. Sige, still hoping lang kita kag uh, I know nga mulinaw ni sooner. So antos lang gyud, antos lang. Kag ampo, ampo pangayo sa Ginoo, tabang sa Ginoo. Kag duol sa mga tao nga kaduolan para pagkaon, para sa pagkaon. Kag sa mga tao nga adunay takos sa paghatag, panghatag kamo sa mga nagkinahanglan bisan sa pagkaon lang. Kasi nga panahon tungod kay ang iban wa nay makaon tungod sa habagat. So shout out sa inyo, shout out shout out sa atong solid nga viewers kang Rainy Rev and Raven Vlog. So kung masayop sa akong pag-pronounce kang Rainy Raven Vlog. So shout out sa imo. Salamat sa pag-view kanunay, uh, pag-follow, pagsubaybay sa aton nga uh, pag-vlog. Shout out kang Raquel Rosal Junior So shout out Boss Kila. Shout out, shout out sa mga solid supporters, mga subscribers, mga followers, mga viewers kag sa YouTube. Shout out sa mga subscribers, shout out sa tanan sa, sa nagtanaw sa TikTok. Shout out sa inyo. Thank you very much for uh, always tune in or viewing my video. And salamat sa pag-support through uh, like and share. Thank you so much. See you in my next video. May God bless you. Bye.